Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko sa inyo itong gagawin natin ngayon sa ating liteace. Magpaparehistro tayo para sa two thousand twenty-four. In advance na natin yung kanyang pagpaparehistro para kakonti yung pila. So ngayon ay ayan, one twenty na ng hapon. So tingnan natin kung walang pila at kung magkano yung magagastos ngayon sa rehistro para sa two thousand twenty-four. Update ko lang kayo. Papunta ngayon tayo sa emission center. Ayan.
Hindi ko na nabidyohan yung pagpapa-emission natin kasi pagdating natin tayo na agad. So nakapagpa-emission na tayo at
Nakakuha na tayo ngayon ng insurance. Ayan, one two. Pero kakilala naman natin yung kinuhanan natin. So naka-discount tayo. Tapos yung pa-emission ko nga po pala ay five hundred fifty. Ayun. So nandito na ngayon tayo sa L T O, sa inspection area, para pa-inspect tong ating liteace. So check yung mga ilaw. Ayan. Busina, ganyan. Update ko na lang kayo, may pila kasi.
Narito na ngayon tayo sa loob ng L T O para antayin natin yung ating rehistro. Yan. So naipasa na natin yung ating papel doon sa evaluation window. Ayan. So antayin na lang natin dito ngayon yung ating papel pag inirelease. So dali-dali ako kanina kasi pagkatapos natin magpa-inspect, naghanap pa tayo ng parking tapos dire-diretso agad tayo dito para makapila at mapabilis.
So ayan mga ka-auto, hindi ko na na-videohan dun sa loob kasi tinawag agad tayo bigla. Nagbayad na agad tayo. So ngayon ay two twenty-five. So halos isang oras lang at limang minuto mula <laughs> nang tayo umalis sa bahay. So nagbiyahe pa tayo. So mabilis lang yung pila. So ito yung nagastos natin. Ayan. Binayaran natin sa L T O two thousand ten. So mula dun sa emission at saka dun sa ating insurance, one thousand two hundred fifty. Magkasama na yon. So ayan. Tsaka ito halos three thousand plus three thousand two hundred sixty ang ating nagastos.
Lahat-lahat. So, ayos, nakarehistro na tayo para sa two thousand twenty-four. Ayan. So, uwi na tayo. So, kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakit nyo man subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod na ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga oto. Ayan, salamat po. Merry Christmas po at Happy New Year sa lahat.